Good morning, good morning, good morning! Mayong udto, mayong gabi sa tanan, kuridas tanan, I love you hurot! For today's video is, mao na giingon nga ang labanan karon, pasayahan ng pamilya, hindi payamanan. No? <laughs> Para sa kuha guys is kontento na ko sa amoang life. Wala na ko nag naghangad pa nga madato pa ko, kaya ang ako yung treasure, ang akong kayamanan is ang akong pamilya. Basta buo lang jud akong pamilya, layo sa sakit, baskog ang mga lawas sa akong pamilya. Walay kagubot, walay away, nagkasinabot ang tanan. Mao jud nay kayamanan sa kuha guys. O ang kwarta is dali ra kayo makita guys. Kugihan lang nimo, basta kugihan lang ka, hardworking lang ka nga tao is makita na nimo ang kwarta, basta dili ka matinanga. Mo nang para sa kuha is I'm happy to be happy. <laughs> Seryoso naman kayo si Celine ay. Mo nang lipay kayo ko nang higayuna guys kay giduaw ko sa akong pamilya guys. Giduaw ko sa akong mga anak, kumpleto ang among pamilya. Gikan sa ako ang kinamagwangan kay Han Maengs, kay Trixie, kay Gabriel, kauban ang ilahang mga bana og asawa og ang akong apo guys. Oh. Di ba kompleto ang pamilya? Di ka ka malipay ana Suellen. Oh. Nya dad-an pa jud kag sugbahonon. Nya dad-an pa jud kag ingredients para sa butong. Ako ang butong, ilaha lang ingredients. Oh. Nya syempre kay naa man sila, ihawan dayon nato na og manok guys. Kay basig mo mausab na ilang una-una mo manguli pa inuuna. <laughs> Masing mga dagko na na sila guys is pinangga gyapon na kay syempre ang ang gugma sa inahan is dili jud na mawala. Way pagkalubad masing unsa ka badlongon ani mga bataan ni mga kagahi ni mga ulo ni mga bataan ni gahi kay mga batikolon. Palangga gyud na sila sa ginikanan guys. Kami nila kay Sibyo is love jud namo nga mo ang mga anak masking usahay dili man na mawala ng kagubot ngang away-away, luod-luod, naa man jud na guys kay kana siya usa na siya kalamas sa atong kinabuhi no. Mo nang di na gyud nato na siya ikalimod nga naa jud na kada every family. Pero kamo na lang pod ang bahala nga unsaon ninyo pagsulbad. No? Nakaana lagi ko sa hunahuna nako sa unang panahon is lisod kayo mahimo ginikanan guys. Pero wala ko kabalo nga blessed pod ay ko para sa akong mga anak. Kay ay pod sa Ginoo, bahalag pobre mi guys. Ah, manang happy kay mi no nga nagtipon-tipon na ni higayuna ni. Makauban na akong mga anak, no? Nanguha, nagsugba-sugba mi og isda, nagluto mi og manok, nanguha mi og butong. Lingaw kayo mi guys. <laughs> Mo nang just a memory nang tagmausab na pod puhon, mansuruyo na pod nila diri sa uma. Mo nang dugay jud na human nag-edit ning video ha guys. Mga one week siguro na ako ning inedit kay pero ting lisura editon, kailangan lang nako siya imubo kay taas kayo ni siya nga video good. Mubo lang nako, syempre ma-bored pud baya ning mga tao mananaw no. Pero para sa kuha is wala man pud ko nag-apas og earnings. Ang ako is collection documentary sa akuang kinabuhi. Enjoy lang kog upload para na ay ma-upload at least na ay matan-awan, no? At pag-abot sa panahon sa pila ka tuig memories mo labay is naa kay maukab nga ma-open nga memory nimo sa imuhang pamilya. Oh, char! <laughs> <laughs> Oh, nagdrama na si Celine, no? Inana na guys, mo ni ingon na ingon akong anak, ikaduhang anak na kaning my only girl is celebration na lang po daw kuno ni sa iyahang birthday. Kay kaning adlaw ni is layo pa manggod iyahang birthday, after one week pa manggod. Nya kini daw is celebrate na daw ni kay wala naman siya sugbahonon guys og ingredients sa panglama sa buko salad. Aw. Kantahan na lang pud nato ni siya, happy birthday to you, happy birthday Trixie. <laughs> Inana guys, no? Mao ni siya ang ako ang pamilya guys. Akong ipaila-ila sa inyo ang ako ang simpleng pamilya. Mm. Naay gwapa, naay pangit, naapoy cute cute. <laughs> Inani na guys. Ug mao ni akong pamilya guys. Thank you for watching. I love you. Hurot mo mo mo.